Mega love shoutout mga ka-M J M Vlog. Ayan, nandito po tayo sa isang pasyalan dito sa Saudi Arabia. Dito po sa tinatawag nilang Lake Park, kung saan marami pong uh, kababayan natin ang namamasyal dito. Maganda ang tanawin, malamig ang simoy ng hangin, marami po siyang puno ng dates. Meron po din, meron din po dito mga uh, isdaan, palaisdaan, ilog na patay. At tara mga ka-M J M ay uh, magsimula ng uh, maglakad-lakad at mamasyal.